Isang gabi, nagtatrabaho ako ng maaga sa ospital. Pagkatapos ng trabaho, umupo ako sa kotse at nagsimula sa pagmamaneho. Sobrang antok na ako at isang oras pa ang layo ng bahay ko, kaya nagsimula akong maghanap ng motels. Halos makatulog na ako sa manibela kaya't huminto ako para magkaroon ng saglit na pahinga. Doon ko nakita ang isang bahay kubo. Lumabas ako ng kotse para tingnan kung may makakatulong sa akin o papayagan ako na magstay doon para sa gabi. Wala namang tao sa loob at ang pinto ay nakabukas. Gumawa ako ng napakabobong desisyon. Pumasok ako at nahiga sa kama. Hindi ako makatulog habang iniisip kung ano ang sasabihin ko sa taong may-ari ng kubo sa ginagawa ko. Nang biglang may napansin akong kakaiba. Ito'y mga paintings sa mga dingding. Parang mga halimaw o deformed na tao ang itsura. Mayroon itong kakaibang art style. Para bang ang kanilang mga mukha ay nagsisiksikan sa pintura. Hindi ko alam kung anong nangyari pagkatapos pero di ko namalayan na umaga na at nagising ako sa liwanag. Hindi ko maalala kung nagbukas ba ako ng ilaw bago natulog. Binangon ko ang sarili ko mula sa kama at tiningnan ang paligid. Wala na ang mga paintings. Hindi na sila doon. Doon ko na-realize na hindi mga paintings iyon, kundi mga bintana.